Agay nang hingoto na sad nga wa man ay kuto.
Wa man ay kuto ta kilay naman nimo akong kuanon mo.
Unsa man gikuha, Unsay man gikuha, Moch? Mochi. Moto ka, Moch. Ay. Kinsa pa tong gusto magpahingoto ka ng daghang kuto bitaw kay manghingoto si Mochi, walay bayad.
Kaspa naman na imo makuha diya, Moch.
Libre.
Mas para na imo makuha diha mo oy.
Mochi.
Ah, gitalikdan ka.
Lam agay nagtalikod man ka, Moch.
Basa lagi imong ikog mo.
Moch. Mochi. Agay.
Maabot na sa ako ang mata maghikap-hikap.
Lamo-lamo ra man na imo, Moch.
Asus, patik-atik ni kit-kit.
Atik-atik ra gid na imo, Moch ba?
Atik-atik di kaon-kaon basta ko agi nakuha.
Bert, nangingoto na, Bert. Kinsa to'y daghang kuto kay libre manghingoto among Mochi.
Na, buhok naman nimo na akong gipaak, Moch. Kit naman akong buhok.
Moch. Ha?
Pa.
Wa man ay kuto, Moch. <laughs> Ano gi? Lamo-lamo ra man na imo, Moch.
Ay sus, agoy gi kara-kara jud ay binuang na mots ba.
Mochi. Mura ra bagwa ka kasala gahapon, Moch ba?
Murag way nahitabo oy. Gitanggalan niya ka ang sakyanan.
Hmm? Wiper.
Gitanggalan nimo wiper sa iyang windshield mots ba.
Kanang ani, oh. Ala ka, Moch.
Tanggal nimo to. May gani wa nasuko ang tag-iya.
Unsaon nimo pagbayad, Moch? May gani daw, Moch, cute ka.
Kamulta jud ato, Mots. May gani mots kay gwapo daw ka mots.
Wa ka gikarga, Moch.
Pag walay tapad mots, gwapo daw ka mots.
Panglabay niya ang kuan bay. French fries. Mochi.
Oh.
Nahugaw-hugaw na ang wall oh tungod sa iyang kat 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 kat, no?
Oh. Diya siya luoy kay na siya natulog gabi eh, kay iyang gibag-id iyang dughan sa anang bakal tapos iyang ulo po dayon.
No?
Atulog siya pinabitay niya iyang tiil. Ah, kuyaw ay tinulugan gabi na.
Oo. Nakatulog sad ka, Moch. Hindi nakuha nimo diya, Moch. Hindi italikdan ko nimo, Moch.
Makatulog ra ka diya mots.
Amigo na lagi mo, Moch.
Talikli na pud mots.
Moch, amigo na lagi mo, Moch. Ay, amigo na lagi mo, Moch. Ah, iyaw kay mo, Moch. Ay.
Binuang na di, oh, di naman ka magtan-aw mots, magkuha mots.
Ah, tiglingi-lingi ay.
Atik na gid ba.
Siglingi-lingi.
Lingi mots.
Si Walt, Moch, sige ra kuan, Moch.
Dad-on ako to si Walt diri mots tapos magpahinguto ko nimo mots. Ah.
Na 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 na.
Ah, binuang na ginamot ba? Oo.
Baka lang ko ano, siglingi-lingi sa likod eh.
Ah, iyang tiil, iyang tiil oh, wa na gi.
Nawala. Nanggunit pag-apil.
Ah, grabe gunit pa sa ako ang kuan bay.
Oh.
Akong suwang oh.
Lamaniya na lagi kini sa imo, Merwin, ba kontra man mo sa una? Dili man nimo type ang unggoy. Pero si Mochi type nimo. Ana ni kumbayot na.
Wa na iyang giilak na.